Ang bidyong ito ay ipinadala sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Patrick Termines at mula naman ito kay Facebook user Jane Martinez Calventas. Nakuha naman isang gabi ng yanige ng napakalakas na lindol ang Cebu. At sa video ngang ito nakuha sa tapat ng isang McDonald's branch habang kasalukuyang lumilindol ay may napansing kakaiba ang sender.
Oh my God, ang stool! Okay kayo!
Sa umpisa pa lang ng videong ito ay makikita na ang isang itim na imahe na animoy isang tao na hindi gumagalaw at nakatayo lang malapit sa bintana ng gusali. Pero matapos na mawasak ang mga bintana ay naglaho ito at may isang kakaibang imahe muli na makikitang umangat mula sa sahig. Naniniwala ang ating sender na posibleng isang multo ang nakunang ito sa bintana ng gusali sa kalagitnaan ng napakalakas na lindol. Pero wala namang naging pahayag tungkol dito ang uploader ng video. Pero posible nga kaya na isa itong multo? Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinyon. Ang bidyong ito ay ipinadala sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala at kuha naman ito ng kanyang kakilala sa loob ng boarding house nito isang maulan na gabi habang ito ay nag-iisa. At matapos di umano niyang i-video ang kanyang pagsasayaw at nang i-upload na niya ito sa kanyang Facebook ay meron siyang napansin na kakaiba. Narito ang video at panoorin mo ito ng mabuti.
Habang abala sa pagsasayaw ang lalaking ito, ay hindi niya napansin na nagpapatay sindi ang mga ilaw mula sa kanyang likuran. Pero ang higit na mas nakapangingilabot sa bidyong ito ay ang paglitaw ng maputlang kamay na ito na humawak sa gilid ng pintuan. Ayon sa ating sender ay hindi naman di umano edited ang bidyong ito at mag-isa lamang ang lalaki nung mga oras na ito sa loob ng kanyang boarding house. Pero posible nga kaya na isa itong multo? Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinyon. Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala at mula naman di umano ito sa isang ghost hunter sa China na sinubukang magtungo sa isang sementeryo sa kalagitnaan ng Ghost Month para subukang mag-imbestiga habang siya ay naka-livestream. Pero sa umpisa pa lang ng kanyang investigasyon ay merong nangyari na naging dahilan para hindi na siya tumuloy.
实体显像，泼，泼我泼，你给他点的香，对，赵灵今天晚上就丢在他这儿，三长一短，不管他了，铁铁，他乐鸡巴咋整咋整。哎，哎，哎，哎，我操！哎，哎，哎呦我的妈呀！我操你妈的！哎呦我的妈哟！
Habang nasa unahan pa lang ng sementeryo ang ghost hunter, ay napansin niya ang tila pare-pareho ang mga litrato na makikita sa mga puntod. Pero ang mas nagpakilabot sa kanya nung gabing ito ay nang makita niya mula sa kanyang likuran ang animoy isang lalaki na walang muka. Ayon sa ating sender, bagamat wala itong mukha ay naniniwala di umano ang ghost hunter na posibleng ang lalaki na makikita sa mga litratong nasa puntod ang nagpakita sa kanya nung gabing ito. Pero posible nga kaya na isa itong multo? Kayo na ang bahalang humusga.
Wait, napansin ko na 80% sa mga viewers ay hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel. Kaya naman kung ikaw ay isa sa 80% na ito, iniimbitahan kita na i-hit ang subscribe button at ang notification bell dahil marami pang mga nakakatakot na videos ang paparating. Ang Japanese ghost hunter na si Risha ay binisita ang isang abandonadong templo sa Japan na minsan na rin niyang napuntahan sa mga nakaraan niyang investigasyon. Ayon sa mga kwento ay puno di umano ng mga pagpaparamdam sa loob at sa altar ng templong ito, kung kaya naman sinubukan na mag-imbestiga ni Risha para mangalap ng mga patunay na ang templong ito ay totoong haunted.
ということで、ここで定点検証しようと思うので、ちょっとカメラセッティングします。ちょっと私が入ってきたら地味な現象すら起こらなくなりました。なので私本堂に行ってこようかなって思うんで、カメラセッティングします。じゃあちょっとここに定点を置いて、置いて、置いて、私は本堂に行ってきます。着きました。ここが本堂。失礼します。って言わなかった、子供っぽい声で。ここがですね、ちょっと以前リシャの動画で上がってはいるんですけども、以前ね、ここも来たことがあるんですけど、この本覚寺本堂ですね。でもこっち行ってないんですよ。
バキバキ言ってる。出てきましたけど。
Nagumpisang mai-record ng kamera ni Risha ang iba't ibang mga tunog at mga boses na nagmumula sa paligid ng nasabing templo. Gayunpaman ay nagpatuloy pa rin si Risha sa pag-iimbestiga at nagtungo sa banyo ng templo kung saan mas madalas di umano ang mga pagpaparamdam.
ここなんだろう。ここなんだろう。ここなんだろう。足音。フロアで歩いた感じの音した。やばい、一回も捨てたもんじゃないわ。あ、ここ開かない。あ、お風呂だ。あー、ちょっと気持ち悪い。やばいね。え、ちょっと待って待って。めっちゃでかい音鳴ったんだけど。でも、早く見て回るわ。あー、ちょっと待って。え？待って待って待って待って。なんだけど、そんなことある？え、しっかり撮ってんだけど。やば。入るなってことですかね。気持ち悪い。なんで取れたの？意味がわかんない。まあいいや。あ、危ない。これ、ちょっと、こっから先行けないですね。行けないですね。行けないですね。危ないわ。うわ。食堂何これ。絶対なんかの儀式やってんじゃん。え？さっきお風呂で聞こえたトイレの音。ちょっと、どうしようかな。街道戻ろうかな。ああ。さっきからさ、ここからなんですよね。
ちょっともうずっとバキバキって。いや、ちょっとトイレといえばですよ。学校じゃないんですけど、ちょっと私思いついちゃった。トイレの花子さんやってみようかなって思います。
Muling nakarinig si Risha ng iba't ibang mga tunog, pati na rin ng mga boses na tila may iba pang naroon bukod sa kanya. At habang si Risha ay nasa loob ng abandonadong templo, ay nai-record ng kanyang kamera na nakasetup sa altar ang paglitaw ng isang itim na figura o imahe. Hindi ito alam ni Risha ng mga oras na ito dahil nga abala siya sa pag-iimbestiga sa loob ng templo. At matapos nga nito ay napagpasya ni Risha na subukan ang larong Hanako-san na isang sikat na paranormal game sa Japan kung saan ay magagawa mo di umanong makatawag ng multo.
ということで、こちらのトイレで花子さんの検証をしてみたいと思います。めちゃめちゃ怖い。花子さんいらっしゃいますか？花子さんいらっしゃいますか？問題の3つ目。え、ちょっと。え、じゃ怖い。花子さんいらっしゃいますか？じゃあ全部いきます。花子さんいらっしゃいますか？花子さんいらっしゃいますか？花子さんいらっしゃいますか？ちょっと次はですね、この個室の中に入ってみたいと思います。うわ、やば。今トイレの中に入ってきました。もう一回ここで。もう一回ここでちょっとですね、ここで定点になるんですけど、もう一回ここで花子さんに問いかけしてみたいと思います。やばいやばいやばい。バキバキ。花子さんいらっしゃいますか？花子さんいらっしゃいますか？こんばんは。いらっしゃったら何か返事してください。あ、待って。めちゃめちゃ怖い。やばい。この個室だからさ、なんか耳が詰まる感じがして、マジでやばい。
Habang isa-isang kinakatok ni Risha ang mga pintuan ng cubicle sa banyo, ay nagumpisa siyang makarinig ng mga pagkatok. At sa kanyang pagpasok sa loob ng isang cubicle, ay muli siyang nakarinig ng mga tunog at boses. Pero hindi pa dyan nagtatapos.
花子さん、いらっしゃいま、いらっしゃいま、いらっしゃいま、ちょっと待って。足音聞こえるんだけど。花子さんいらっしゃったら何か合図してください。花子さんいらっしゃった。ちょっと待って、待って、やばい。あ、今の何の音。めちゃめちゃ怖いんだけど。花子さんいらっしゃった。ちょっと待って。
Habang si Risha ay nasa loob pa rin ng isang cubicle sa banyo, ay nakarinig siya ng mga yabag sa labas. At matapos nito ay narinig niya ang isang malakas na tunog na nagpatakbo sa kanya palabas ng cubicle. Pero ang mas kakaiba pa sa bidyong ito ay nang makuna ng nakasetup niyang kamera sa labas ang paglitaw ng isang itim na figura o imahe mula sa harapan ng pintuan ng cubicle kung saan nanggaling si Risha kanina.
Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kaya na ito na naidokumento ni Risha ay mga patunay na totoong haunted ang abandonadong templo na ito sa Japan. Mga multo nga kaya ang nairecord ng kanyang kamera nung gabing ito? Kayo, ano sa palagay nyo? May isang TikTok user na nagngangalang Alejandro ang nagbabahagi ng mga video sa kanyang TikTok account tungkol sa kanyang pagtuturo sa mga alagang aso. Pero nitong nakaraan ay nagbahagi siya ng isang kakaibang video. Nakuha isang gabi habang inilalakad niya ang kanyang mga alaga, nang bigla na lang mabalisa ang kanyang mga aso at tila ba may nakikita ang mga ito mula sa dilim, kung kaya naman naisipan niyang mag-video nung gabing ito.
Amigos, son las 12 de la noche y van a pensar que estoy loco. El día de hoy no pude pasear a mis perros y mis perros no pueden quedarse sin salir. Tuve un compromiso, pero aunque estoy en un lugar totalmente solitario, vine a traer a mis perros a hacer algo que aman, que es nadar. Aquí, ven. Vamos. No quiero que se me vayan a perder. Aquí. ¿Qué traes, Zeus? Espérate. Zeus, Zeus. ¿Qué traes? ¡Quieto! ¡Quieto! Thanos, Set. ¿Qué tienes, Set? Quieto. No hay nada, cálmate. Zeus, aquí, aquí. ¿Qué tienen? Aquí. Aquí. Cálmense porque están nerviosos. ¿Qué estás viendo? Espérate. ¿Qué tiene este? Oh, shit. ¿Hay algo ahí? ¿Hay una persona ahí o qué es eso? Espérate, espérate. ¿Es una persona? ¡Thanos! ¿Qué es eso? Espérate, cálmate. ¡Thanos! ¡Quieto, Zeus! ¡Quieto! ¡Thanos! Oh, shit, es una persona. No. ¡Aquí! ¡Aquí! ¡Thanos! ¡Aquí, Zeus! ¡Thanos! ¡Zeus! ¡Aquí! ¡Zeus, aquí! ¡Gio! ¡Gio! ¡Thanos! ¡Vete! ¡Aquí! ¡Thanos! ¡Quieto! ¡Zeus! ¡Set! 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 ¡Thanos! ¡Zeus! ¡Quieto! ¡Quieto! ¡Thanos! ¡Zeus! ¡Quieto! ¡Quieto! ¡Oh, shit! ¡Quietos! ¡Quédense ahí! ¡Quieto ahí! ¡Cálmense! Shh, ¡quietos!
¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¡Quieto, Thanos! ¡Quietos! ¡No! ¡Thanos! Mejor nos vamos a ir. ¡Thanos! ¡Thanos, set! ¡Thanos! ¡Set! ¡Set, Thanos! ¡Quieto!
Sa umpisa ay napansin ni Alejandro na tila balisa ang kanyang mga alagang aso at nakatitig ang mga ito sa madilim na bahagi ng kalsada. Pero kung noong una ay hindi niya alam ang dahilan, maya-maya pa ay napansin na niya ang tila isang babae na may puting kasuotan na unti-unting lumalapit sa kanila. Nang kumalma na ang mga alagang aso ni Alejandro, ay lumayo na rin ang misteryosong babae at naglaho na sa dilim. At ayon kay Alejandro ay wala siyang ideya kung sino o ano ang babaeng ito. Pero ang nakapagtataka di umano ay naglalakad ito sa dilim na walang kahit anumang dalang ilaw. Pero totoo nga kaya ang mga nakunan sa videong ito? Isa nga kayang multo ang nakaengkwentro nila nung gabing ito? Kayo ba? Ano sa tingin niyo ang isang ito? Ang videong ito ay mula kay TikTok user Anderson at kuha ito isang gabi habang siya ay gumagawa ng video na ipapadala niya sa kanyang asawa. Pero matapos niya di umano itong maisend sa Snapchat, ay may napansing kakaiba ang kanyang asawa na nagbigay ng kilabot sa kanilang dalawa.
At least I'll be home and so we can prepare for Halloween. But yeah, there's that. Anyway, I just had to check this email real quick. I won't be home that safe, but that would be crazy.
Nakarinig si Anderson ng mga tunog na nagmumula sa labas ng kwarto. Pero nang tumayo siya para tignan kung ano ito, ay wala naman siyang nakitang kahit ano. Pero matapos niya nga na maisend ito sa kanyang asawa, ay napansin nito ang paglitaw ng isang kakaibang imahe mula sa pintuan ng kwartong ito.
Naniniwala ang mga nakapanood ng bidyong ito na isang tunay na multo ang nakunang ito ng kamera ni Anderson at nanindigan naman si Anderson na ang video na ito ay totoo at hindi ito gawa-gawa lang. Pero katulad pa rin ng palagi kong sinasabi, nasa inyo na kung maniniwala ba kayo o hindi. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Shoutout sa ating channel members, ang Team Loyal, Zedle PH, Jumar Safe, Pumpkin Scully, Okutsulin, Shara Maylelay, Chris Paday, Gravity Moto, at Ran Manson Gold. Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sircreepstv@gmail.com o kaya naman na i-PM mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!